Janella Salvador, may patama sa ilang miyembro ng L G B T Q plus. Netizens, hati sa issue. Klea Pineda at Katrice Kierulf, nadawit sa kontrobersya. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Kumusta mga kabuzz? Welcome muli dito sa Buzz Pinas, ang tahanan ng mga pinakamaiinit na balita at chismis sa mundo ng showbiz. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang isyong nagdudulot ng matinding intriga at mainit na diskusyon sa social media. Trending na trending ngayon ang pangalan ng aktres na si Janella Salvador matapos siyang maglabas ng matapang na pahayag laban sa ilang miyembro ng L G B T Q plus community. Pero teka lang, dahil sa gitna ng kontrobersyang ito, nadadamay din ang pangalan ng aktres na si Klea Pineda at ang kanyang ex-partner na si Katrice Kierulf. Kaya't samahan ninyo ako habang bubusisiin natin ang lahat ng mga pangyayari, mula sa mga pahayag ni Janella hanggang sa mga chismis na tila nagbubuhol-buhol sa mundo ng showbiz. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga kontrobersyal na balita. Noong September seventeen, umingay ang social media matapos mag-post si Janella Salvador sa X, na mas kilala natin dati bilang Twitter. Ayon sa kanya, nakakabahala umano na may ilang miyembro ng mismong L G B T Q plus community ang sila pang naglalabas ng pinakamasasakit na homophobic at lesbophobic na mga komento. Sa kanyang eksaktong pahayag, sinabi ni Janella na, "It's bothersome how sometimes those who are part of the L G B T Q I A plus community are the ones who come up with the most homophobic comments." Tila hindi napigilan ni Janella ang kanyang nararamdaman, at idinagdag pa niya na pwede namang magbigay ng kritisismo nang hindi tinatamaan ang personal na preferences, itsura, at paraan ng pagpapakita ng sarili ng isang tao, at ang mas matindi pa, binanatan din niya ang mga taong nakikisabay lang sa mga colorist at misogynistic comments, na para bang wala na silang pakialam sa epekto ng kanilang sinasabi. Matindi ang huling banat niya na, "Backwards much." Isang matapang na tanong na tila nagsasabing, bakit parang bumabalik tayo sa lumang panahon kung saan diskriminasyon ang nangingibabaw? Pero eto na ang malaking katanungan, mga kabuzz, bakit kaya biglang naglabas ng ganitong pahayag si Janella? Ano nga ba ang pinagmulan ng kanyang frustration? Maraming netizens ang agad na nag-speculate na baka ito ay konektado sa mga kumakalat na chismis na si Janella raw ang third party sa breakup ng dating couple na sina Klea Pineda at Katrice Kierulf. Matatandaan na ilang linggo na ring pinag-uusapan sa social media ang hiwalayan ni Klea at Katrice. Ayon sa ilang netizens, tila may ibang tao umanong sangkot sa kanilang breakup, at walang iba raw kundi si Janella. Ngunit malinaw na itinanggi ito ni Klea at Janella. Sa isang panayam, sinabi ni Janella na, "Both parties have already answered the question, so kung yun pa rin iniisip nyo, so be it."
Isang maikli pero makahulugang pahayag na tila nagsasabing wala na siyang pakialam sa mga ayaw maniwala sa kanila. Sa kabila nito, hindi pa rin tumitigil ang ilang netizens sa paglalabas ng masasakit na salita laban kay Janella, at ang mas nakakalungkot, ayon sa kanya, ang ilan pa sa mga ito ay nagmumula mismo sa L G B T Q plus community, isang komunidad na kilala sa pagsusulong ng equality at pagtanggap sa lahat. Dito na nga niya inilabas ang kanyang saloobin. Para bang sinasabi ni Janella na, bakit kayo na mismong dapat nagtatanggol sa atin ang siyang nangunguna sa panghuhusga? Ilang supporters ni Janella ang sumang-ayon sa kanya, may mga nagsabi pa na tama siya, dahil minsan, ang mismong komunidad na inaasahan mong magiging safe space ay nagiging lugar din ng panghuhusga at diskriminasyon. Isang netizen ang nagkomento ng, "The community mirrors the same hate we're all fighting against." Malalim ang mensaheng ito, dahil parang sinasabi nito na kahit ang mga taong lumalaban para sa equality ay nagiging salamin na rin ng galit na kanilang pinapuna. Subalit, hindi rin maikakaila na may ilang hindi natuwa sa pahayag ni Janella, may ilan na nagsabing tila ginagamit lang niya ito bilang depensa para mailihis ang isyu tungkol sa kanyang umano'y involvement sa breakup ni Klea at Katrice. May mga nagsabi pa na, kung wala ka talagang kinalaman, bakit parang affected na affected ka? Isa pa itong kontrobersyal na anggulo dahil tila lumalabas na may mga taong naniniwalang may katotohanan ang mga chismis, kahit wala pang matibay na ebidensya. At syempre, nadadamay din dito si Klea Pineda. Kilala si Klea bilang isa sa mga openly gay actresses sa bansa na nagsisilbing inspirasyon sa maraming miyembro ng L G B T Q plus community, kaya naman, nang kumalat ang balita ng kanilang breakup ni Katrice, marami ang nalungkot at nagulat. Pero nang malink ang pangalan ni Janella kay Klea, naging mas magulo ang sitwasyon. May mga fans ni Klea na nagdepensa sa kanya at sinabing unfair na agad siyang husgahan. Pero may ilan din na nagsabing masyado raw tahimik si Klea sa isyu, kaya lalo lamang itong nagdudulot ng spekulasyon. Mga kabuzz, hindi natin maitatanggi na sa showbiz, napakahirap kontrolin ang mga chismis at espekulasyon, lalo na kung may mga cryptic posts o pahayag na nag-iiwan ng maraming tanong kaysa sagot. Halimbawa na lang ang post ni Janella, kahit hindi niya direktang binanggit ang pangalan ni Klea at Katrice, maraming netizens ang agad na nag-ugnay nito sa kanila. Ang tanong ngayon, sinasabi ba ni Janella ang totoo? O isa lamang itong paraan upang ipagtanggol ang kanyang sarili mula sa matinding batikos? At kung totoo ngang wala siyang kinalaman sa breakup, bakit parang hindi pa rin napapawi ang mga chismis na ito? Sa huli, mga kabuzz, ang isyung ito ay nagpapakita lamang kung gaano kakomplikado ang mundo ng social media at showbiz. Minsan, kahit wala kang ginagawang masama, kaya kang husgahan based lamang sa mga haka-haka at maling impormasyon. Ngunit, mahalaga ring paalalahanan ang lahat na maging responsable sa kanilang mga sinasabi online, gaya ng sinabi ni Janella, pwedeng magbigay ng opinyon ng hindi nananakit ng iba, lalo na pagdating sa kanilang identidad at personal na buhay.
Ikaw, Kabuzz, ano ang tingin mo sa isyong ito? Tama ba ang ginawa ni Janella na magsalita laban sa ilang miyembro ng L G B T Q plus community? At sa tingin mo, may kinalaman ba talaga siya sa breakup ni Klea at Katrice? I-comment mo na ang iyong opinion sa baba at pag-usapan natin ito. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa Buzz Pinas para lagi kang updated sa mga kontrobersyal na balita sa mundo ng showbiz. Hanggang sa muli, mga kabuzz!